Paano kung sabihin ko sa'yo na sa mismong sandaling ito, may isang tao na malalim ang iniisip tungkol sa'yo, at dahil doon, maaaring magbago ang buhay mo ng biglaan? Isipin mong magising ka kinabukasan na may dalang biyaya, mga hindi inaasahang mensahe, o kahit pera, lahat dahil may isang taong palihim na nagmamanifest para sa'yo. Kung isa kang Cancer, maaaring ito na ang pinakamapalad mong sandali. Maraming Pilipino na ang nagulat sa biglaang pagbaliktad ng kanilang kapalaran matapos mapanood ang mga ganitong video. Huwag baliwalain ang senyales na ito. Tapusin mo ang video na ito, baka ito na ang sikreto para makaakit ka ng pag-ibig, swerte, o kasaganaan sa buhay mo. Huwag mong palampasin ang pagkakataong ito. Dahil baka ito na ang mismong sandaling magbago ang lahat para sa'yo. Maligayang pagdating sa isang lugar kung saan nagsasama ang mga panaginip, pananampalataya, at kapalaran. Kung isa kang Cancer, o kahit napadpad ka lang dito nang hindi inaasahan, may dahilan kung bakit ka naririto ngayon. Dito sa Pilipinas, naniniwala tayo na wala talagang aksidente. Maaaring may kakaibang enerhiya kang nararamdaman nitong mga nakaraang araw. Baka may tao kang paulit-ulit na naiisip mula sa nakaraan, o may mga palatandaang hindi mo maipaliwanag. Paano kung may isang tao na talagang nagmamanifest para sa'yo? Paano kung sobrang lakas ng hangarin nila, kaya pati ang uniberso ay kumikilos na ngayon pabor sa'yo? Ngayong araw, ibabahagi ko kung paano maaaring gumagalaw ang makapangyarihang enerhiyang ito sa buhay mo. Pag-uusapan natin ang mga totoong kwento mula sa kapwa nating Pilipino, mga senyales na dapat mong bantayan, at isang ritual na maaari mong gawin sa bahay. Hindi lang ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa pagbubukas ng sarili mo sa mga bagong biyaya, pag-ibig, at kasaganaan. Manatili ka hanggang dulo, dahil maaaring ito na ang simula ng malaking pagbabago na matagal mo nang hinihintay. Ano ang manifestation? Naranasan mo na bang humiling tuwing 11 oras 11 minuto? O bumulong ng dasal bago matulog? O nagnasa ng isang bagay gamit ang buong puso mo? Sa Pilipinas, mula pagkabata pa lang, tinuturuan na tayo na ang dasal, hiling, at paniniwala ay may kapangyarihan. Naniniwala tayong kapag tunay mong ginusto ang isang bagay, nakikinig ang uniberso. Ito ang puso ng manifestation. Ang manifestation ay ang paggamit ng iyong mga isipin, damdamin, at intensyon para makaakit ng isang bagay o tao sa buhay mo. Hindi lang ito basta pagnanais, ito ay ang pakiramdam na ang gusto mo ay papalapit na. Isipin mong may taong iniisip ka at bigla na lang siyang tumawag o nagpadala ng mensahe. O kaya'y napanaginipan mo ang isang tao, at kinabukasan ay may senyales kang nakita na konektado sa kanya. Hindi ito basta-basta pagkakataon, ito ang mahiwagang kilos ng manifestation. Bilang mga Pilipino, marami tayong paraan para mag-manifest. May ilan na nagsisindi ng kandila at tahimik na nagdarasal.
Ang iba'y bumibisita sa simbahan at nag-aalay ng nobena. May mga nagtatali ng pulang sinulid sa pulso para sa swerte. At meron ding sumusulat ng hiling sa papel at inilalagay ito sa ilalim ng unan, naniniwalang babasahin ito ng mga anghel habang sila'y natutulog. Napakayaman ng ating kultura pagdating sa mga ritual na kumukonekta sa atin sa mas mataas na kapangyarihan at sa enerhiya sa paligid natin. Pero paano kung may ibang tao ang siyang nagmamanifest sa'yo? Maaaring may isang tao ngayon na hindi ka maalis sa isip. Maaaring ipinagdadasal nila ang kaligayahan mo, humihiling ng pangalawang pagkakataon o umaasa ng kapatawaran mula sa'yo. Ang kanilang masidhing hangarin ay nagpapadala ng enerhiya sa sansinukob. At bilang isang Cancer, likas kang sensitibo sa ganitong uri ng enerhiya. Minsan, nakakaramdam ka ng pagkabalisa kahit walang dahilan. O kaya bigla kang nalulungkot o natutuwa kahit walang malinaw na dahilan. Maaari ka ring hatakin ng alaala, lugar, o pangyayaring tila may humihila pabalik mula sa nakaraan. Ang manifestation ay dalawang daan. Maaaring ikaw ang humiling para sa iba, pero maaaring may humihiling din para sa iyo. Sa susunod na bahagi ng video, pag-uusapan natin ang mga senyales na may taong nagmamanifest sa iyo ngayon. At kung paano mo mararamdaman ang mga banayad pero mahiwagang pahiwatig mula sa universo. Mga senyales na may nagmamanifest sa iyo. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa pinakamisteryoso at pinakakapanapanabik na bahagi. Ang mga senyales na may isang taong nagmamanifest sa iyo sa mismong sandaling ito. Maraming Pilipino ang naniniwala sa pakiramdam o intuition, yung malakas na kutob na parang may tumatawag sa iyo kahit malayo. At bilang isang Cancer, mas malalim at mas matalim ang iyong intuition. Pero paano mo malalaman kung ang enerhiyang ito ay galing sa dasal o hangarin ng ibang tao at hindi lang guni-guni? Narito ang mga makapangyarihang senyales na dapat mong bantayan. Isa, paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang partikular na tao. Ang mga panaginip ay isa sa mga paboritong paraan ng universo para makipag-ugnayan. Kung paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, lalo na kung matagal na kayong hindi nag-uusap o kung sobrang vivid ng panaginip, maaaring ang isip o damdamin nila ay umaabot sa iyo. Maraming Pilipino ang naniniwala. Kapag napanaginipan mo ang isang tao ng tatlong sunod na gabi, iniisip ka nila o ipinagdadasal. Nangyari na ba ito sa'yo? Dalawa, bigla kang nakakaramdam ng matinding emosyon o kakaibang enerhiya. Naranasan mo na bang malungkot, masaya, o mangulila ng walang dahilan? Parang may nagmimithi para sa iyong kaligayahan o baka miss ka nila. Minsan, hindi mo maintindihan kung bakit ang bilis magbago ng mood mo. Maaaring ito ay enerhiya mula sa isang taong nagmamanifest gamit ang damdamin, pag-ibig, pagsisisi, o pag-asa. Tatlo, palagi mong nakikita ang pangalan, kaarawan, o anumang bagay na konektado sa kanila. Bigla mo bang naririnig ang isang kanta na paborito nila? O nakakita ka ng plaka ng kotse na may birthday nila?
O kaya'y lumalabas ang pangalan nila sa mga usapan o post online. Ito'y mga banayad na paalala ng universo. Sabi nga ng marami sa atin, walang aksidente sa mundo. Kapag patuloy mong napapansin ang mga palatandaan tungkol sa isang tao, baka may mensahe ang puso nila para sa'yo. 4. May pisikal kang nararamdaman, balahibong pumuputi, kilabot, o biglaang init tuwing naiisip mo sila. May nagsasabing ito ay scientific response lamang. Pero maraming naniniwala na ito ay spiritual connection. Kapag bigla kang kinilabutan habang iniisip sila, o may kakaibang init kang naramdaman sa dibdib mo, maaaring ito ang banayad na haplos ng kaluluwa ng taong nagmamanifest sa iyo. 5. Nakakatanggap ka ng di inaasahang mensahe, tawag, o contact mula sa taong matagal mo nang hindi nakausap. Nakatanggap ka na ba ng random text? Missed call mula sa unknown number? O message mula sa dati mong kakilala? Huwag mo agad baliwalain. Maaaring ito na ang resulta ng kanilang dasal, ang kanilang enerhiya ay nakaabot na sa'yo. 6. Parang hinihila ka papunta sa mga lugar, pagkain, o karanasan na konektado sa kanila. Bigla mo bang naisip bumisita sa isang simbahan na pinupuntahan niyo dati? O kainin ang isang putahe na pareho ninyong gusto noon? Minsan, ang manifestation ay humihila sa atin papalapit, kahit hindi natin alam kung bakit. 7. Biglang may nababanggit tungkol sa kanila sa pamilya o kaibigan. Baka bigla na lang silang mabanggit sa usapan. O makita mo ang litrato nila habang nag-scroll ka kahit hindi mo hinahanap. Ito ang paraan ng universo na sinasabi, may nagpapadala ng mensahe para sa'yo. 8. Nakakaramdam ka ng presensya, parang may nagmamasid o nagbabantay sa'yo. Bilang isang Cancer, likas sa'yo ang pagiging sensitibo sa enerhiya. Maaaring maramdaman mong ligtas ka, inaalagaan, o minamahal, kahit hindi mo maipaliwanag kung bakit. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga senyales na ito, huwag mo silang baliwalain. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay bulong ng universo, at sigaw ng puso ng isang taong nagmamanifest sa'yo. Maraming Pilipino ang nagbahagi ng kwento kung paanong, dahil lang sa isang panaginip o simpleng kilabot, nagbalik ang dati nilang mahal, kaibigan, o mahal sa buhay. Kung may sarili kang karanasan, ay share mo ito sa comments. Hindi mo alam, baka ang kwento mo ang magsilbing inspirasyon para sa iba upang makinig sa puso nila at sundan ang mga senyales. Sa susunod na bahagi, alamin natin kung bakit ang mga Cancer ay napaka-magnetic sa enerhiya. At bakit ikaw, higit sa lahat, ang pinakamadaling imani ng iba ngayon. Bakit Cancer? Ang natatanging hila ng mga Cancer signs. Naisip mo na ba kung bakit parang natural na naakit sa iyo ang mga tao, kahit gusto mo lang manatiling pribado o protektahan ang puso mo? Bilang isang Cancer, may taglay kang kakaibang enerhiya, banayad pero malakas ang hatak.
Sa Pilipinas, madalas nating sinasabi na may mga taong may malakas na dating at isa ang Cancer sa mga kilalang may ganitong presensya. Ang Cancer ay pinamumunuan ng buwan, ang planeta ng emosyon, alaala, at panloob na buhay. Ibig sabihin, malalim ang iyong damdamin at mas malaki ang malasakit mo kaysa sa inaakala ng iba. Kapag nagmahal ka, buong puso. Kapag tumulong ka, buong buo. At sa kulturang Pilipino, pinahahalagahan natin ang ganitong klase ng pagmamahal at pagkalinga. Tulad ng pagpapahalaga natin sa kapwa at bayanihan, ang mga Cancer ang karaniwang nagbubuklod sa pamilya at nagbibigay ng kapanatagan sa paligid nila. Dahil sa likas mong pagkalinga, hindi ka madaling makalimutan. Baka ikaw ang taong umalalay sa isang kaibigan sa oras ng pangungulila. O ikaw yung laging nag-asikaso kung may pagkain na ang lahat sa handaan. Ang mga simpleng kilos na ganito ay nag-iwan ng malalim na marka sa puso ng iba. Kaya kapag may gustong magmanifest ng pag-ibig, kapatawaran, o pagkakasundo, ikaw ang unang naiisip. Pero ang magnetismo mo ay higit pa sa kabaitan. May isang bagay na halos mystical sa enerhiya ng Cancer. Maraming Pilipino ang naniniwala sa lihi, ang paniniwala na may kapangyarihan ang emosyon para baguhin ang realidad. At ang mga Cancer, dahil sa kanilang matinding intuisyon, ay madaling nakararamdam ng pagbabago sa paligid. Naririnig ang hindi sinasabi, at minsan pa nga ay nakakaramdam kung may paparating na malaki. Sinasabi ng ilan na ito ay isang ikatlong mata o natural na psychic gift. Kahit hindi mo man lubos na paniwalaan, hindi maitatanggi na ang mga Cancer ay mas konektado sa enerhiya ng universo kaysa karamihan. Minsan, mapapansin mong bumabalik ang mga tao sa buhay mo. Eksaktong sandaling iniisip mo rin sila. O bigla kang nakakaramdam ng matinding pagnanasa na makipag-ugnayan sa isang dating kaibigan. Sa mga ganitong sandali, ikaw ang liwanag na hinahanap ng mga ligaw na kaluluwa. Ang pagkalinga mo ang nagsisilbing gabay para makabalik sila sa landas ng koneksyon. Ito ang dahilan kung bakit ramdam na ramdam mo kapag may nagmamanifest sa'yo. Tinatanggap ng puso mo ang mga senyales kahit abala ang isip mo sa ibang bagay. Ikaw ay sensitibo, hindi lamang sa sarili mong emosyon, kundi pati sa nararamdaman ng iba, kahit gaano pa sila kalayo. Kaya kung iniisip mong, bakit ako? Bakit ako ang parang inaabot ng mga ganitong enerhiya? Ang sagot, dahil ikaw ay Cancer. May likas kang magnetismo na nakakabighani at nakakagamot. Isa kang natural na tagatanggap ng mga mensaheng espiritual. At ang kaluluwa mo'y bukas sa koneksyon na tumatawid sa distansya at panahon. Paano ka naapektuhan ng manifestation ngayon? Sa ngayon, baka napapansin mong may kakaiba sa mga araw mo. Maaaring nagigising ka na may hindi maipaliwanag na kasabikan, na parang may magandang mangyayari. O kaya'y may tahimik na bigat sa dibdib mo, isang pananabik na hindi mo maipaliwanag.
Bilang isang Cancer, kung may isang taong tunay na nagmamanifest sa'yo, ang makapangyarihang enerhiyang ito ay unti-unting humuhubog sa araw-araw mong karanasan. Sa paraang mahiwaga, mapagpalang, at minsan, misteryoso. Baka napapansin mong biglang may mga oportunidad na bumubukas. Mula sa simpleng kabaitan ng mga estranghero, hanggang sa mga di inaasahang mensahe sa iyong telepono. May bigla bang nag-imbita sa'yo, kahit matagal na kayong walang ugnayan? O kaya'y may dating kaibigan na gustong makipag-reconnect? Baka kamag-anak na matagal nang hindi nagpaparamdam ay bigla kang naalala at nagpadala ng mensahe. Sa kulturang Pilipino, tawag natin dito ay swerte, ang swerteng dumarating kapag pinakakailangan mo ito. Maaari mo ring mapansin na mas naging emosyonal ka nitong mga nakaraang araw. Bilang isang Cancer, likas kang sensitibo. Pero baka ngayong mga araw, mas matindi ang epekto ng maliliit na bagay sa puso mo. Madali kang mapaluha, mapatawa, o maalala ang mga lumipas. Ito ay paraan ng uniberso para makuha ang atensyon mo. May isang tao na naglalabas ng napakalakas na enerhiya para sa iyo. Sa panalangin, sa pagnanais, sa tahimik na pagmamahal. At ang puso mo, tumutugon sa tawag na yon. Minsan, may partikular kang tao na paulit-ulit mong naiisip. Kahit matagal na kayong walang ugnayan. Bigla na lang siyang sumasagi sa isipan mo habang nagluluto, nagko-commute, o kahit nagdadasal. At ang nakakagulat pa, hindi laging ang inaasahan mong tao. Maaaring dating kaklase, kapitbahay, o isang taong minsan nang nasaktan ka. Kapag nararamdaman mong hinahatak ka pabalik sa alaala nila. Hindi lang basta alaala yon. May isang taong aktibong hinahangad na bumalik ka sa kanilang buhay. Gamit ang lakas ng manifestation. May pisikal ding pagbabagong maaaring maramdaman. Baka mas energized ka ngayon. Mas mahimbing ang tulog mo. O may mga maliliit na pagbabago sa kalusugan mo, mas magaan ang pakiramdam mo. Sabi ng ilang Pilipino, kapag malapit na ang biyaya, pakiramdam mo ay gumagaan ang mundo at nagiging mas positibo ang pananaw mo. Minsan pa nga, may mga tinatawag na good omens. Nakakita ka ng barya sa daan, may bahaghari, o biglang tumugtog ang paborito mong kanta sa radyo. Lahat ito ay senyales na papalapit na ang positibong enerhiya sa buhay mo. Ngunit may mga pagkakataon din na nakakaranas ka ng pagkaantala o pagsubok. Hindi ito parusa. Ito ay paghahanda ng uniberso para sa mas malaking pagpapala. Kapag may tila nakaharang sa landas mo, magtiwala ka, pansamantala lang ito. Ang uniberso ay inaayos ang lahat para sa pinakamahusay na posibilidad.
Ang lahat ng pagbabagong ito ay patunay na ang manifestation ay gumagana sa iyo, hindi laban sa iyo. Kapag naging mapanuri ka sa nararamdaman mo at sa mga maliliit na milagro sa paligid mo, makikita mo kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng intensyon at enerhiya. Hindi mo man ito agad makita sa pisikal na anyo, pero ang buhay mo ay unti-unti nang hinuhubog ng dasal at hangarin ng isang kaluluwang gusto kang muling makasama. Isang tunay o imahinasyong kwento ng manifestation, naratibo. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang isang kwento. Isang kwentong maaaring pamilyar sa maraming Cancer. At sa napakaraming Pilipino na naniniwala sa banayad na himala ng uniberso. May isang babae noon na nagngangalang Maria. Nakatira sa isang maliit na bayan sa Visayas. Isa siyang tunay na Cancer, mapagmahal, mapag-alaga, at sobrang sensitibo. Siya ang naging puso ng kanyang pamilya. Ilang taon ang nakalipas, minahal niya ng lubos ang isang lalaking ang pangalan ay Daniel. Ngunit tulad ng maraming kwento, hindi naging sapat ang pag-ibig para labanan ang agos ng buhay. Kinailangan ni Daniel na magtrabaho sa ibang bansa. At dahil sa oras, distansya, at mga responsibilidad, unti-unting natahimik ang kanilang puso. Pero sa kaibuturan ng damdamin ni Maria, hindi siya kailanman tuluyang bumitaw. Ang mga buwan naging taon. Binaling ni Maria ang atensyon sa trabaho at sa pag-aalaga sa kanyang mga magulang at kapatid. Ngunit tuwing gabi, kapag tahimik na ang lahat, binubulong pa rin niya ang pangalan ni Daniel sa kanyang mga dasal. Tuwing Biyernes ng gabi, nagsisindi siya ng kandila at inilalagay ito sa tabi ng kanyang bintana. Umaasang dadalhin ng hangin ang kanyang hangarin sa ibayong dagat. Ang kalungkutan ay matalim, ngunit ang kanyang pag-asa ay laging banayad. Hindi desperado, kundi tahimik at matatag, gaya ng liwanag ng buwan sa sahig ng kanyang kwarto. Isang gabi, matapos ang mahabang araw, nanaginip si Maria. Sa panaginip, nakita niya si Daniel sa gilid ng palayan, may dalang maliit na palumpon ng sampagita. Matanda na siya ng kaunti, ngunit puno ng pangungulila at paghingi ng tawad ang kanyang mga mata. Inilahad ni Daniel ang kanyang kamay at sinabing, "Hindi kita kailanman tinigilan mahalin. Hindi ko lang alam kung paano babalik." Pagkagising ni Maria, mabilis ang tibok ng kanyang puso. Pakiramdam niya, totoong dumalaw si Daniel sa kanyang panaginip. Kinabukasan, para siyang hinihila ng isang puwersa patungo sa simbahan. Bumili siya ng bulaklak, lumuhod, at taimtim na nagdasal para sa linaw. Habang naghahanda siya ng merienda kinahaponan, dumating ang kanyang pinsang babae, hawak ang cellphone, sabik na sabik.
8. Tignan mo! Hindi ba si Daniel ito? Paglingon ni Maria sa screen, hindi siya makapaniwala. Nagpadala si Daniel ng friend request makalipas ang maraming taon. At may kasamang simpleng mensahe. "Kamusta ka na? Sana nasa mabuti kang kalagayan." Hindi niya alam kung aksidente lang ba ito o bunga ng lahat ng kanyang tahimik na panalangin, kandilang may hiling, at gabing puno ng pananabik. Sumagot si Maria. At mula sa isang maingat na sagot, naging oras ng tuloy-tuloy na palitan ng mensahe. Mga alaala, paghingi ng tawad, at mga pangarap na hindi kailanman naglaho. Pagkalipas lang ng ilang linggo, bumalik si Daniel sa Pilipinas para sa maikling bakasyon. Tahimik ang kanilang muling pagkikita. Dalawang pusong nag-uusap sa ilalim ng parehong buwan na minsan nilang tinanguan ng pag-asa. Naisip nila na sa lahat ng taon na lumipas, ang puso nila ay nanatiling konektado. Parang narinig talaga ng uniberso na si Daniel rin pala ay matagal nang nagmamanifest kay Maria sa kanyang sariling mga tahimik na gabi sa abroad. Para kay Maria, hindi lang ito kwento ng pag-ibig. Ito ay aral ng pananampalataya at kapangyarihan ng enerhiya. Natutunan niya na kahit hindi mo sabihin ng malakas, ang hangarin ng puso mo ay kayang tumawid ng karagatan, dumaan sa panaginip, at makarating sa puso ng taong itinadhana para sa'yo. Minsan, ang taong namimiss mo ay siya ring taong namimiss ka. At sabay kayong nagdadasal sa iisang bituin. Maraming Pilipino ang may kwento tulad ng kay Maria. Mga dating mahal, nawawalang kaibigan, o kapamilyang muling nagkita dahil sa pananalig, ritual, at pag-asa. Ito ay paalala para sa ating lahat. Kapag may nagmamanifest sa'yo, kahit ang imposible ay pwedeng maging totoo. Ano ang dapat mong gawin kapag may nagmamanifest sa'yo? Kaya napapansin mo na ang mga senyales. Panaginip, biglaang emosyon, di inaasahang mensahe. O isang banayad na hila mula sa nakaraan. Ngayon, marahil ay iniisip mo, anong dapat kong gawin kung may nagmamanifest sa akin? Sa kulturang Pilipino, kung saan ang pamilya, pananampalataya, at paggalang sa hindi nakikita ay mahalaga, dapat itong harapin ng may pag-iingat at karunungan. Isa, magsimula sa tahimik na pagmumuni-muni. Maglaan ng oras para manahimik, maaaring pagkatapos ng panalangin sa gabi o bago matulog. Tanungin ang sarili. Sino ba ang madalas kong naiisip? Ano ang nararamdaman ko tuwing naiisip ko sila? Isulat mo ito sa journal o hayaang dumaloy lang ang emosyon. Bilang isang Cancer, likas ang iyong intuisyon, magtiwala ka sa sarili mong damdamin. Dalawa, magdasal o magmeditasyon para sa kaliwanagan. Maraming Pilipino ang nagsisindi ng kandila sa bahay, bumibisita sa simbahan, o nagsasagawa ng nobena. Maaari mo rin itong gawin, humingi ng gabay sa Diyos, sa uniberso, o sa iyong mga anghel. Minsan, dumarating ang sagot sa panaginip, biglaang realisasyon.
O simpleng kapayapaan sa puso. Tatlo, protektahan ang iyong enerhiya. Kung pakiramdam mo ay natatangay ka na, tandaan mong may kapangyarihan kang magtakda ng hangganan. Isang simpleng panalangin ang maaaring sambitin. Tanging mabuting intensyon lamang ang dumampi sa akin, at naway ako'y maprotektahan sa anumang masama. Sa ilang bahay sa Pilipinas, naglalagay ng kaunting asin sa mga sulok ng silid o bintana bilang proteksyon. Maaari mo ring isiping napapalibutan ka ng maliwanag na puting ilaw. Isang espiritual na kalasag na nagbabantay sa'yo. 4. Tumugon ng may kabutihan pero pakinggan ang kutob mo. Kung may taong biglang lumapit sa'yo, dating kaibigan, nakaraang pag-ibig, o kahit estranghero, salubungin sila ng may respeto at kabaitan. Ngunit huwag kang magpapapressure na buksan muli ang sugat o pumasok sa bagay na hindi ka pa handa. May kalayaan kang pumili. Sa huli, ang mga desisyon mo pa rin ang huhubog ng tadhana mo, hindi lang ang hangarin ng iba. Magbahagi sa taong pinagkakatiwalaan mo. Minsan, nakakagaan sa puso kapag may napagsasabihan. Maaaring ito ay kapamilya, matalik na kaibigan, o espiritual na tagapayo. Bilang mga Pilipino, mahalaga sa atin ang pakikipagkapwa at suporta. Ang pagbubukas ng damdamin ay maaaring makatulong sa iyo upang mas makita mo ang mas malaking larawan at gumawa ng mas matalinong pasya. 6. Magpasalamat. Kahit ayaw mo mang bumalik ang taong iyon sa buhay mo, magpasalamat ka sa uniberso para sa aral, alaala, at pagmamahal. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng pintuan sa mas marami pang biyaya at tumutulong sa iyong umusad ng may kapayapaan sa puso. Tandaan mo, ang minamanifest ng isang tao ay hindi pabigat. Ito'y palatandaan na ikaw ay minamahal, naaalala, at mahalaga sa lawak ng uniberso. Pakinggan ang iyong puso, sundin ang intuisyon. At hayaan mong ang mga desisyon mo ay manggaling sa pag-ibig at paggalang sa sarili. Ritual ng manifestation para sa Cancer, praktikal na gabay. Ngayon na nauunawaan mo na ang mga senyales at ang malalim na koneksyon sa enerhiya, maaaring iniisip mo, may magagawa ba ako para gabayan ang enerhiyang ito at makaakit ng mas maraming biyaya sa buhay ko? Ang sagot. Bilang mga Pilipino, likas sa atin ang paniniwala sa simpleng ritual na may kapangyarihan. Ito ang mga ritual na kumokonekta sa atin sa uniberso at nagpoprotekta sa ating puso. Narito ang isang espesyal na manifestation ritual, idinisenyo para sa mga Cancer, pero pwedeng gawin ng kahit sino. Mga kakailanganin. Maliit na mangkok ng hilaw na bigas, simbolo ng kasaganaan at sustansya.
Malinis na puting kandila para sa liwanag at kaliwanagan. Isang makinang na barya, pang-akit ng swerte. Isang piraso ng papel at panulat. Paano gawin? Isa, maghanap ng tahimik at payapang lugar. Umupo ka sa lugar na hindi ka maaabala. Maraming Pilipino ang pumipili ng sulok sa kwarto o sa tabi ng bintana kung saan kita ang buwan. Dalawa, sindihan ang kandila. Habang ginagawa ito, sabihin ang isang panalangin ng pasasalamat para sa lahat ng biyayang mayroon ka na. Isipin mong sinusunog ng apoy ang lahat ng negatibong enerhiya at pagdududa. Tatlo, hawakan ang mangkok ng bigas at ang barya sa iyong mga kamay. Pumikit. Isipin mong napupuno ng puting liwanag ang iyong puso. At ang liwanag na ito'y lumalabas at humahaplos sa taong maaaring nagmamanifest sa iyo. O sa taong gusto mong makakonect. Apat, isulat ang iyong intensyon. Sa papel, isulat ang isang malinaw at taimtim na kahilingan para sa pag-ibig, kagalingan, o kasaganaan. Maging specific pero bukas ang loob. Halimbawa, naway matagpuan ako ng tunay na pag-ibig at bigyan ng kapayapaan ang aking puso. O kaya, naway dumating sa akin ang lahat ng mabuting intensyon at biyaya para sa aking pamilya.